Mga balitang pambansa, nangangamba si D I L G Secretary Benhur Abalos na posibleng magamit ang mga iligal na POGO sa pagpondo ng ilang kandidato sa twenty twenty-five elections. Ayon sa kalihim, hindi malayong maapektuhan ang mga iligal na gawain ng susunod na halalan. Muling nagbabala si Abalos laban sa mga lokal na opisyal na hinahayaan lamang ang operasyon ng iligal na POGO sa kanilang mga lugar. Mas pinaigting pa raw ng D I L G at P N P ang kampanya laban sa mga POGO para mapigilan din ang pagkakadawit ng mga politiko. Pumirma naman ng Data Sharing Agreement ang Philippine Retirement Authority at Bureau of Immigration para salain ang mga dayuhang nag-a-apply para sa Special Resident Retirees Visa o S R R V. Yan nga ay para masuri ang mga record at travel history ng bawat aplikante. Gagamitin ng Advanced Online System ang palitan ng impormasyon ng dalawang tanggapan. Isang Special Non-Immigrant Visa ang S R R V na nagbibigay ng permiso sa mga dayuhan na magretiro o tumira ng permanente dito sa bansa. Umaasa naman si Senator Bato de la Rosa na uusad na ang Reserve Officers Training Corps o R O T C sa ikatlo at huling sesyon sa ikalabing siyam o ng ikalabing siyam ng Kongreso. Ayon kay Senator Bato, posibleng mas maraming pumabor sa R O T C sa gitna nga ng lumalalang tensyon sa West Philippine Sea. Sa ilalim naman yan, obligado ang lahat ng nasa senior high school at kolehiyo na kumuha ng dalawang taon o apat na semestre ng R O T C. Nasagot na rin daw sa bill ang pag-aalala ng maraming magulang sa pamamagitan ng planong pagtayo ng mga grievance committee at maraming mambabatas pa rin ang tutol sa R O T C sa takot naman na maabuso ito.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.